Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang nagpapatuloy ang negosasyon sa pagitan ng Hamas at ng IDF, ay may mga bagay na mukhang hindi mapagkakasunduan ng dalawang panig para sa plano nitong pansamantalang tigil putukan at pag-release ng ilang mga bihag kahit pumapagitna na ang bansang Qatar kung saan dito nagtatago ang mga mayayaman na mga Hamas leaders, ay mukha yatang malalagay pa rin sa alanganin ang magkaroon ng kasunduan para sa ikaka-release ng ilang mga bihag dahil sa may hinihiling ang Hamas na malabong pagbigyan ng Israel. Ito ay ang pagpapatigil sa mga drones na nagsusurveillance sa kalawakan ng Gaza para malaman ang galaw ng Hamas kung saan sila palipat-lipat ng mga lokasyon at kung saan nila dinadala o tinatago ang kanilang mga bihag. Maaaring pumayag umano ang Israel na bigyan ng ilang mga araw na titigil ang kanilang opensiba sa Hamas kapalit ng pagpapakawala ng ilang mga bihag nito. Pero malabong papayag ito sa request ng Hamas na huwag gumamit ng drone sa pagmasid sa kung anong nangyayari sa baba. Kung sakaling pumayag umanong Israel ay siguradong mawawalan na sila ng pag-asang masundan ang galaw ng kalabang Hamas. Ang pagpapalipad ng drone ng Israel sa kalawakan ng Gaza halos araw-araw ang siyang gabay nila kung kaya't natutunto nila ang lokasyon ng Hamas at ng kanilang mga pinagtataguan, kung kaya't palagi silang nakukorner at hirap na magtago. Kapag tumigil ang IDF sa kanilang drone surveillance, ay posibleng mariposisyon ng Hamas ang kanilang tropa na hindi nakikita ng Israel na siyang magbibigay sa kanila ng malaking problema. Kapag nagawa ito ng Hamas bago pa man mag-expire ang ilang araw na mapagkasundo ang ceasefire, hindi lang ang IDF ang may drone na nagmamasid sa baba mula sa kalawakan ng Gaza dahil ang Estados Unidos ay mayroon rin ito. Pero hindi raw ito armado, kundi ang tanging purpose nito ay malaman kung nasaan nakatago ang mga bihag. Siguradong diretso sa IDF ang kahit na anumang impormasyong makalap ng drone ng Estados Unidos. Noong Biyernes ay nagkaroon ng pag-uusap ang mga representante ng Israel, Hamas, Estados Unidos, kasama ang Qatar na siyang pumapagitna sa kanilang pinag-uusapan kung ilang araw ang posibleng mapagkasundo ang tigil putukan at kung ilang bihag ang dapat pakawalan. Kung matuloy man ang pagpapakawala ng mga bihag, ang uunahin daw na kanilang i-release ay ang mga babae at bata. Hiningi rin ng Hamas na pakawalan rin ng Israel sa kanilang presuhan ng ilang mga babae at batang Palestino na nasa kanilang pasilidad. Pagkain at gasolina ang dadalhin sa loob ng Gaza ang karagdagang hiling ng Hamas. At ito pa, gusto ng Hamas na ang mga Palestinong lumikas papuntang south ay hahayaan na makabalik sa northern Gaza kung saan doon ang matinding labanan. Ano kaya ang purpose nila dito? Para gawing human shield ulit? At kung hindi ka taga-suporta ng Hamas ay siguradong hindi ka na babalik doon habang nagpapatuloy pa ang labanan. Ayon sa National Security Council Chairman ng Israel na si Tzachi Hanegbi, nahaharap daw sa matinding international pressure ang Israel para magdeklara na ng ceasefire. Ayon sa kanya, imposible na mabibigay ng Israel ang hinihingi ng ilan na permanenteng tigil putukan. Kung papayag man daw sila ay siguradong mabilisan lang ito. Sa sitwasyon ngayon sa Gaza ay oras ang kalaban ng Hamas dahil kinakailangan nilang mapabilis at maparami ang mga nasyon na magpe-pressure sa Israel na itigil na ang ginagawa nilang opensiba sa Gaza dahil kapag hindi ito mangyari ay siguradong mauubos na sila ng IDF. Lalo pa at napapasok na nito ang kanilang mga tunnels at bunkers na kanilang pinagtataguan kung kaya't darating talaga ang araw na wala na silang mapagtataguan kahit pa ng kanilang mga bihag dahil masusukol na sila ng IDF. Ang mga nasyon na kapananampalataya nila ay hindi rin sumuporta sa kanilang ginagawa kung kaya't hindi naaaberya ang pag-abanse ng IDF sa pagtugis sa kanila. Mas nakahanda ang Israel sakaling lumawak pa ang gyera kapag mangialam ang ibang nasyon o grupo na suportado nila kesa sila na gustong kalabanin ng harap-harapan ng Israel. Pero kahit pa sabihin natin na mauubos ng Israel ang Hamas sa loob ng Gaza, ay siguradong hindi pa rin magkakaroon ng katahimikan sa lugar na ito dahil tagos na hanggang buto ang galit sa isa't isa ng mga Palestino at Hudyo. Ikaw, ano ba sa tingin mo ang nararapat na solusyon sa problemang ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.